Hello, kamusta mga higala? Nandito ako sa Rifal Hotel dahil naimbitahan tayo ng birthday party ng anak ng kasama natin dito. So, dadalhin ko kayo sa loob dahil ay papakita ko sa inyo yung venue kasi kung gusto nyo, kung nandito kayo sa Jeddah ay kung gusto nyo ng party-party, pwede kayo rin mag-arkila dito. So, itong hotel na to, malaki siya. Nasa 5th floor. So, sige, papasok na tayo. Yan, pagbungad agad, meron ng chandelier na malaki. Ayan. Meron silang lounge dito. Yan. Yan. So, sa 5th floor, punta tayo sa 5th floor. May elevator dito. Gamitin natin yung elevator dito. Yan. 5th floor. So, dito nagsarado. Dito mamaya bubukas. So, ayan. 2, 3, 4, 5. Ito ng mga Pilipino doon. So, tingnan natin sila. Ayan. Hi! <laughs> Yan yung mga ano natin, mga staff, mga usher. Ano tawag sa inyo? <laughs> Ayan. Yan si ate. Yung venue ng Rifal, pwede rin kayo mag-arkila dyan. Yan. Mga Pinoy din kasi yung mga staff dito. Tsaka yung hotel na to, buffet daw yung ano dito, yung serving. So nagre-range yung ano, yung food 50 to 100 depende sa menu. Okay? So we're waiting the visitors. <laughs> Wala pa kasi 5 mag-start, so 4:50 na. We have 10 minutes. So 5 yung start ng party. So ayan pa sila, gumagawa pa sila ng ano, ng stage para sa mamaya 5 ay magi-start na. So ito yung arrangement na ginawa namin. Kasama silang dalawa sa Ate Susan, sa si Kuya Romel. So ito yon. Ito yung in-arrange kanina. Yung mga staff ng hotel ay nag-a-arrange pa sila ng stage para mamaya. Pero wala pa dito yung celebrant. So ito yon. Ito na yon. So ayan. Ayan ang mga regalo. Ayan. Si Juberos actually yung magbe-birthday. So ayan. Ayan.
Ayan. Tapos, dito, iikot ko kayo sa Rifal Hotel na to. Actually, yung mga staff dito ay mga Pinoy. Ito yung mga Pinoy kayo karamihan dito, no? Oh, ayan.
Kasi may mga ano, Bangladesh, may mga Masri, may mga Yemen.
Itong ano na lounge na to, for Arabs, for Arabs.
Oo, for Arab.
So, ayun, for Arabs lang daw to, pero pwede, tanggap naman kayo ng mga ganito, tulad nito, birthday, di ba?
Oo, ngayon, open.
So, ito yung ano nila, yung, pero non-alcohol siya, mga, what's this, brother?
This is flavor.
Flavor,
Flavor, the watermelon, the strawberry, the
mga juices lang yan siya. Juices, right?
Blue
So, ayan. Pwede ka mag-order dyan ng mga coffee. Yan. Ito yung ano nila, yung lounge nila. Coffee, juice. Meron silang... Totoo to?
Ha?
Totoo. <laughs> Ayan, ayan.
Oo.
Meron siya. Tsaka meron din sila sa labas. Meron sila sa labas.
Oo, taglamig na kasi.
Pwede kayo mag-date dito. Yan. So, yung bisita kasi mamaya good for 50, 55. So, ayun. So, mamaya, anuhan ko na lang kayo yung mag-update ako ulit mamaya kung marami ng tao. Ito yung nagbe-birthday. So, how old are you now? Not you! <laughs> Ito yung nagbe-birthday. Halika. Halika, ayan o. Ayan ang nagbe-birthday.
I'm 7.
You're 7. <laughs> Yung mga best friend niya, ayan o. May mascot sila, may mascot. Ayan ang nanay.
Ice cream. Let's give them a round of applause.
Favorite part of the <laughs> party.
Of the party. The food.
The eating portion.
Eating time.
Eating time. Yeah.
<laughs> Di na habol.
Beef stroganoff with broccoli. And this one, that is mixed vegetable with oyster sauce. And also this one is fish fillet with the sweet and sour sauce. And this is a chicken teriyaki. Okay. And the last one is penne with the shrimp. And this is the fruit platter.
Pinoy yung chef nila dito. Pinoy, it's Pinoy. So, kainan na. Kasi sala time din, hindi na tayo pwedeng sumabay sa prayer nila. So, okay.
Okay, let's all sing happy birthday to our celebrant.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to one more.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, dear Ruby Rose.
Kids, you can come to set up Angel Rose.
Blow the candle.
So, ito na yung ano, mga usherette. Ayan. Yan yung mga ano namin. May pasta din. What? <laughs> Vlogging. So, ito lang yung ano, dito isang table din kami. Ayan. May midget, lahat midget. Oh.
Executive Committee table.
<laughs> Kaso ito talaga ano eh, ito ang manager.